Okay, okay, okay. Yan, yan. Yun, oh. Oo. Conqueror ng bota, nahawak ng bola, puti. Diretso na doon sa loob. Ah, gumapang. Balik dito yung bola. Vergara. Ay, tangina, grabe, sikat si Vergara. Hawak na naman ng puti. Mauubos na yung oras. Uy! Muntik na sana yun, ah.
55 seconds.
Ah, grabe yung laban dito ngayon, mga lodi. 55 seconds.
55 seconds.
55 seconds.
55 seconds.
Ayan.
55 seconds.
Sino ba lamang, kuya?
Ito, yung itim. Ay, yung
Ah, yung Conqueror? Okay, lamang yung Conqueror.
Ito na. Bata, bata.
Okay, humahabol yung puti. Up, up. Ay, puta, bumali.
May foul. May foul tayo. Penalty na, ref. Penalty.
Shout out sa 1 million viewers.
Number 9. Second personal foul, tama lang.
Alright. Gustong humabol ng puti eh.
47 seconds.
Uy! Oh! Ayun na, pasok.
Apat na, tatlo.
Pasok.
Number 24.
Up! Up, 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 up. Yun, oh. Alright.
Number 24. Graduate ka na.
Wala na.
Number 24. Graduate ka na. Number 9 pala.
Nasa puti yung bola, All Star.
Sorry po, sorry po. Number 9 pala daw. Sabi ko kasi.
Okay, okay, number 9.
Tuloy nasaktan.
Talagang ano, tagal ng laban nila, ah. Tagal ng laban, oh. Ayun, oh. Mukhang makakahabol, ah. 45 seconds na lang, mga lodi.
Wala.
Bakani, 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 Bakani. Diretso mo na, foul. Uy, pasok! Ay!
30 seconds.
May foul na naman.
30 seconds.
30 seconds na lang. 30 seconds na lang, oh. Isa lang ang lamang. Okay, yun. So, isa lang ang lamang nila, ah. Conqueror, ah. Isa lang ang lamang ng itim.
30 seconds up.
Wala yung motor ko. Dalawa na yung lamang, dalawa lamang.
13 seconds. Up! Technical foul! Vergara! Vergara! Graduate!
Wala na.
Number 24, graduate ka na.
Mananalo pa yung puti.
Number 24, graduate ka na.
Ayun. Oh, mananalo pa yung puti. Bola pa nila, oh. Makashoot ng dalawa yan, wala na.
Dalawa lang ang kalamangan ng Conqueror, ha? Dalawa ang kalamangan.
Shoot mo, boy. Wow! Isa na lang.
Time out! Conqueror! Isa na lang.
May time out pa. Time out pa, may time out pa. Isa lang ang lamang ng Conqueror.
25 seconds. Bakani. Good. Nakuha naman dito. 20 seconds.
Foul.
15 seconds. 15 seconds na.
15 seconds. Isa lang ang lamang.
Isa lang ang kalamangan ng Conqueror. Magalona, sayang sa'yo na yan.
Wala na, panalo na.
Panalo din, ha? Magalona.
Pasok na yan, oh.
Free throw by Magalona. Wala pa rin.
Ako, wala.
15 seconds. 15. 15 seconds. Second free throw. Uy! Dalawa. Dalawa, kalamangan. Bilbao, 10 seconds. 5 seconds.
Ano ba naman yan?
Seconds. Makinig. 5 seconds.
3 point na lang yan, oh. Puti yung bola.
5 seconds na, makinig. 5. Ang score, 69-71.
Ang bola. Ayun, ano, sa puti. 5 seconds eh. Wala na, ubos ang oras. Ubos ang oras. Wala na. Panalo. Panalo, panalo, Conquer. Panalo.
Wala na. Wala na ang oras.
Wala na.
End of the game. Panalo ang
Ayan, panalo. Yun. Hello. Panalo sila eh. Oh, ayan, oh, panalo.